Good morning guys. Ayan, tignan nyo si Manong. Oh. Umakyat sa vertical garden para magtanggal ng mga tuyong damo ng halaman. Napakadelikado guys, pero anong magagawa natin? Yan ang trabaho nila. May kasama siya, ayun oh, nasa baba. Inaayos pa yung papatungan niya yata. Ayan. Diba? Si kuya, nandun na sa taas. Ayan, iniikot niya yung ano, halaman. Nasa tuktok yan ng vertical garden. Ayan guys. Tataniman nila ulit kasi eto sa kabila, konti lang ang halaman niya. Ayan, o, kaya magtatanim sila ulit dyan. Maglalagay ng halaman. Ayan. Si kuya siguro ang maglalagay. Ayan, o, may mga halaman na ano. Ayan. Ayan, si kuya. Thank you for watching guys. God bless everyone.